At nandito sila ang cast ng Sana Ikaw Na Nga.
Hello.
Siyempre, Mikael Daez, Andrea Torres.
Properly instructed by Butch.
At, at siyempre, ang, <laughs> ang siyak na siyak sa mga kanyang nalaman ngayong hapon, si Gabby Eigenmann.
Hindi alam yon?
Okay, hindi, Mikael, sa Lunes, oh, umpisa na ang uh, soap opera niyo ng uh, Sana Ikaw Na Nga.
Yes po.
Ano ang dapat abangan
Ah, marami kang kailangan abangan sa Sana Ikaw Na Nga. Ah, yung original na konsepto ng ah, nung kila Dingdong and Tanya, pareho, na-retain namin, pero iba lang yung pacing, mas mas konti, mas in-adjust yung story para sa mga viewers ngayon.
for the present generation?
So, syempre, nandun pa rin si Olga bilang China, magkakapalitan pa rin ng mukha at lahat. So, lahat man ng mga na panood nila nung dating Sana Ikaw Na Nga ay makikita pa rin nila sa aming version.
Okay.
Meron, nasisingit lang ako.
O, sige.
Nagpo-promote pa lang kayo. Nakahawak na kayo sa binti, ano, ano? Sa tuhod ng isa't isa? May relasyon na kayong dalawa?
Mamaya pa lang.
Love team po to.
<laughs> Andrea!
Love team, love team.
Nagpo-promote pa lang kayo niyan, ha?
Sandali muna, teka muna, Andrea. Paano ito, I mean, naiba sa existing uh, G M A soap natin sa G M A? Dahil alam mo naman, na-cover na natin lahat, no?
Oo nga po. Pero ano po eh, ang dami kasing mga malaking mangyayari dito eh. Bukod sa nakita nila dun sa ah, mga teaser namin na may rest house na mapapasabog, yun nga, magkakaroon po ng dalawang muka. Kumbaga magiging dalawa ako dito. Pero ayoko kasing i-reveal kung bakit. Pero ano lang talaga, interesting yung reason kung bakit.
Abangan na lang nila, no?
At Gabby, anong mga na-discover mo ngayong hapon? Hindi, <laughs> ay, ano yung role mo ngayon?
Madami.
<laughs> Okay.
<laughs> Amsterdam. <laughs> Hindi, I play the role of ano, uh, Eric Quizon. Yung ginampanan ni Eric Quizon noon sa original na Sana Ikaw Na Nga. I'll be doing it again as Gilbert Salameda. Bale ako yung magsisave sa buhay ni Cecilia.
Okay.
So baka pag nagtatanong sila kung may love triangle kami, wala kaming love triangle dito. Ano to, ah, pang-apat. Kumbaga,
Oo, pang-apat.
Tama, tama.
marireveal naman niya, makikita nila na si Olga, which is portrayed by China, mapupunta kay Mikael, kay Carlos Miguel, at si Cecilia mapupunta naman sa akin.
Okay.